Ito na yung sinasabi ko guys na pupuntahan ko ang may maraming bulaklak dito sa may runabout. Dito na ako. Yan. Yan siya guys. Guys, nandito na ako ngayon sa may runabout. Ayan, umupo muna ako sandali para na sobrang lamig eh. Magpainit muna ako dito sa may mga bulaklak. Yehey! Parang ang sarap ano, ang sarap pakiramdam dito. Malapit ako sa mga bulaklak. Dalawang klase lang naman ng bulaklak dito, yung bumbil na bumbil din na bumbil na ano, na lavender ang kulay. Ayan siya. Diba guys? Ang ganda dito guys. O, magpainit muna ako. Dito guys. So, akin-akin sa ako diri guys kay kay gikapoy bi ako hike di gikan sa amoa guys. Ako lang gini siyang gianhi diri no. Dayon karon lingkod-lingkod sa ako. Painit ko gamay kay tugnaw kaayo guys. Ako ra gining gianhi diri laag-laag. Wala man gud ko nag part time kay ah, wala ko nag nag day off kay kay dami kong labahan, dami kong plantsahin. Tapos ito hanggang nagantay pa ako sa pinaikot ko na ano, labahan. Pinuntahan ko muna to kasi nung nadaanan ko to nung papunta ako ng papunta ako ng town. Nagagandahan ako sa mga bulaklak kaya sabi ko isang araw pupuntahan ko. Eto na ako. Kaupo-upo na ako dito kaya uuwi na ako. Thank you. Pwede ako pumunta dyan. Ayan guys. Ayan siya guys. Ikutin ko siya guys.
Ayan guys, ang ganda. Naikot ko na siya guys. Ayan siya guys. Bumbil na violet. Violet, lavender. Lavender ata to eh. Lavender. Siya guys.
Ayan siya guys, ang ganda no, parang bouquet. Ayan siya guys. Ayan. Dito, dito to malapit sa amin, malakad ng malakas-lakas kang lumakad, mga fifteen minutes marating mo siya. Sa may runabout to eh. Sinadya ko lang talagang pumunta dito kasi nagagandahan ako eh. Ayan siya. Ayan. Guys, nandito na ako ngayon sa may runabout. Ayan, umupo muna ako sandali para ma sobrang lamig eh. Magpainit muna ako dito sa may mga bulaklak. Yehey! Parang ang sarap ano, ang sarap pakiramdam dito. Malapit ako sa mga bulaklak. Dalawang klase lang naman ng bulaklak dito, yung bumbil na bumbil din na bumbil na ano, na lavender ang kulay. Ayan siya. Diba guys? Ang ganda dito guys. O, magpainit muna ako. Dito guys.
So, akin-akin sa ako diri guys kay kay gikapoy bi ako hike gikan sa amoa guys. Ako lang gini siyang gianhi diri no. Dayon karon lingkod-lingkod sa ako. Painit ko gamay kay tugnaw kaayo guys. Ako ra gining gianhi diri laag-laag. Wala man gud ko nag part time kay ah, wala ko nag nag day off kay kay dami kong labahan, dami kong plantsahin. Tapos ito hanggang nagantay pa ako sa pinaikot ko na ano, labahan. Pinuntahan ko muna to kasi nung nadaanan ko to nung papunta ako ng papunta ako ng town. Nagagandahan ako sa mga bulaklak kaya sabi ko isang araw pupuntahan ko. Eto na ako. Kaupo-upo na ako dito kaya uuwi na ako. Thank you guys. Uwi na tayo guys. Ay ako pala, hindi kayo. Uwi na ako guys. Tabok na po ko guys, no. Hi guys. Ito ang aking mga bulaklak. Mga daw akin. Ang kapal ng muks. Yay! Uwi na ako guys. Tapos na akong nag-shooting doon sa may bulaklak. Yan siya guys. Malapit lang to kay Tol Jammy. Ewan ko kung saan na yung tao na yun. Nag-day off siguro. Uwi na ako guys. Ayan guys. Uwi na ako. Dito banda yung kay Tol Jammy.
Tugnaw biya kaayo guys. Galatagaw lang gyud diri no. Manguha ko og kuan. Manguha ko og mga bulaklak. Tripan ko lang mga guys na mag ano, maglakad-lakad ng tanghaling tapat. Hindi ko alam saan dito banda bahay ni Tol Jamie. Jamie or Jamie. Basta nandito ako banda. Marami na palang bahay dito banda. Dati wala. May nakita ko flowers ulit guys. Malayo-layo pa pala ako sa bahay ng aking amo guys. Layo-layo nga rin ang aking narating, no? Ang linis dito banda guys. Asa ka ako malusot ani guys, no? Kung saan ako dalhin ng aking mga paa. Wala nang kalsada dyan, dito na ako.
Magaganda ang mga bahay dito banda guys. May shape. Kangisigod ko sa init guys. Dito na ako sa highway guys. Pauwi na ako sa amin.
Brown ang dahon niya guys, hindi siya laya. Ganun brown lang talaga yung dahon.
Yan yung bahay ni Babe E G dati nung nandito pa si Babe E G. Yan, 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 yan. Yan, yan. Kaso si Babe E G nasa Canada na siya ngayon. Masaya na siya sa kanyang kinaroroonan. Naiwan kami dito. Kasi iniwan kami ni Babe E G. Pero okay lang naman kami.